Reading Drills Channel Magandang araw mga bata! Ngayon, tayo ay magbabasa ng mga tunog ng pinagsamang katinig at patinig. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin! Ito ay patinig na a E I O U A E I O U Ito naman ay katinig na B. Be. b b i bi b o bo b u bu ba be bi bo bu ba B B Bo Bu Ba Ta Bata B Be, Lo Belo B, Be, ko bi bo la Bola la bu wan bu wan ku 가, 그, 에, 개, 그, 이, 기, 그, 오, 고, 그, 우, 구 가, 개, 기, 고, 구 Ká, ke, ki, co, cu ca, Ka, ma, kama que ke, sou queso. きたきたこここ。じあじゃじえ 이지드오조드우주다데디도두다데디도두다 지, Dapa da -pa. di la di la do mi do mi g a ga g e ge g i gi g o go gu u gu ga ge gi go gu ga ge gi go gu ga ta ga ta gi sa gi sa go to go to 구로구로허아하허에헤허이히흐오호호우후하헤 he ho who ha he hi, ho who ha lo halo he lo hello Hula, hula, l a la, l e le, l i li, l o lo, l u lu, la. le li lo lu la le li lo lo la ba la ba li go li go lu lugaw. Lugaw. M, a, ma. M, e, me. M, i, mi. M, o, mo. M, u, mu. Ma, me, me. Mi, mo, mu Ma, me, mi, mo, mu Ma, ta Mata Me, sa Mesa 음, 아, 나. 음, 에, 네.

Pera, pera, piso, piso, po, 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 Kutuh, r, a, ra, r, e, re, r, i, ri, r, o, ro, r, u, ru, ra, re, ri, ro, ru, -re -ri ra. -ru, RE, RI, RU, RU RE, LO RU, TA RU, TA S, A, SA S, E, SE 이시오소우수사세시소수사세시소수사 ba saba sebo sebo se ko se, si, si, a ta t 에제즈이지즈오조즈우쪼다떼띠 도, 뚜다떼띠 도, 뚜 Ta-lo Talo Te Te-la Tela Ti Ti-to Tito Tu-ta Tu-ta u a u a u e we. u e i vi. u o u o u u u u a e i u u woh. wa. lo. wa lo. wa la. wa la. ah. ya. i. e. ye. i. 이이이오요이우유야예예요유야예예요 예, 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 이구 야, 야. 야야 야야 Ye ma. Ye -ma. Yo, yo. Yo, yo. Mahusay. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa ating YouTube channel para sa mga susunod pang mga episodes. Paalam mga bata.